Okay. Popular na popular po ngayon ang Labubu Monster. Ano po, I just saw some celebrities unboxing their Labubu Monster. Pag naa-arrive na sa kanila, uma-arrive na sa kanila, ina-unbox nila at dinidisplay nila sa kanilang mga bahay. Okay, <clears throat> syempre, yung ibang Kristiyano, issue na naman yan. Since it's a Labubu Monster, ano po ba ang Labubu Monster? Ang Labubu Monster po ay parang pinaniniwalaan nila derive o merong pinagmulan, no? Sabi po nung ilan, pinagmulan daw sa ganito, sa mga demonyo, sa mga ganyan. Pero ang sabi po kasi ng Biblia, simple lang. Sa kanya na tinitignan ang lahat ng bagay ng maayos, sa kanya ito ay maayos. Pero kung tinitignan niya na itong bagay na ito ay masama, abay sa kanya masama nga. So I will leave that to you. Pero kung isang bata naman ay bibigyan mo naman ng Labubu Monster, abay cute naman po yung mga items na yan eh, kung tutusin. Para po siyang Sanrio. Okay, natatandaan niyo po yung Sanrio nung araw. Basta iset mo lang yung mind mo na it's only a toy, no? Na wala namang, hindi naman kailangan malaman ng bata na ito si ganito, derive sa ganon. So, bilang Kristiyano, naniniwala ako, mataas na rin yung antas ng ating narating sa pagiging Kristiyano natin. At hindi tayo judgmental sa mga bagay na yan. Kung nai-enjoy ng mga anak natin yan, ng mga bata yan, why not, di ba? Anyway, naniniwala po ako, lahat ng bagay na hahawakan ng Kristiyano ay nagiging sanctify dahil sa dugo ni Kristo. So hindi na po yan issue sa atin, and I hope tayong mga Kristiyano, lumago po tayo. Hindi yung lahat na lang po tulad ng mga dance dati, yung mga aseherehe, mga ganyan, lahat na lang meron tayong, di ba? Gusto niyo ba yung mapagbintangan tayo mga Kristiyano? Lahat na lang binibigyan niyo ng meaning, lahat na lang may ganito, ganyan. Di ba? I mean, how about danasin natin yung kalayaan na bigay ni Christ? No? Yung mga Labubu Monster na yan, nakita ko kay Marian Rivera, <laughs> parang ito ay kanyang dinidisplay, no? Kung hindi ako nagkakamali, parang ganun po yan eh. Ay na-unbox nila. Tapos kanina si Heart Evangelista, nakita ko parang may Labubu Monster din siya kasi popular nga po yan. So, wala naman ako makitang anything. It's fine. If you have money and you can buy it, but why not? For your enjoyment. Pero sa ating mga Kristiyano, kasi mas malaki na, mas malawak na yung kaisipan natin dyan. 'Di ba? Kung Kristiyano ka, gusto mong bumili yan, why not? 'Di ba? I-display mo sa bahay mo, maganda nga po, nakakatuwa. I mean, <clears throat> noong bata pa po yung mga pinsan ko tsaka kapatid ko, <laughs> meron po silang mga ano, yung mga laruan dati na mga similar po dyan, no? Mga ganyan, may Donald Duck pa nga kami. Tapos, may Popeye, kung ano-ano pa. I mean, teddy bear.
Mga laruan lang po yan. Na naniniwala ako, sabi ng Santiago 1:17, lahat ng mga bagay galing sa Diyos. Galing sa Panginoong Jesus. So, tanggapin natin ng may pasasalamat. Kaysa bigyan natin ng kung ano-anong meaning. Sasakit na mga ulo nyo, lahat na lang binibigyan nyo ng meaning. Hindi ba? How about live in freedom? Live in the freedom that Christ has bought us from. Saan tayo binili ni Kristo? Tungo dun sa buhay ng pagkatali natin sa batas ni Moises. Pinalaya na tayo dyan. Hindi na tayo judgmental. Umuunawa tayo. <clears throat> Di ba? Hindi tayo nagbibigay ng mga kahulugan sa kung ano-ano mga bagay. Okay? At ang alam lang po natin, yung mga ganyan naman ay simple enjoyment lang. Ang hindi lang po maganda talaga ay yung gagawa ka ng bagay bilang idolo mo, parang mag-iidolo ka ng artista, mga ganyan, mga singer, parang ginagawa mo ng Diyos, ayun po hindi maganda. Pero mga ganyan, laruan lang naman yan. And I believe nung biblical times, may mga laruan din sila, hindi ba? So, hindi naman po masama ang mga laruan. Ako, I had my matchbox, parang mga kotse-kotse nung maliit ako. Nawala nga, hindi ko alam saan napunta. Hindi na ng mga cousins ko. Ano, hindi ko na po makita. Maganda nga pong i-collect yung mga lumang mga matchbox nung araw. O ngayon, yung mga may collection noon, maganda po siya. Yung iba nagko-collect ng mga robots, maganda po yan. Hobby, no? Hobby yan, maganda po yan. So, yan, tignan lang po natin lahat ng maganda, mapayapa, at maayos. Salamat po and God bless us all. In Jesus' name, amen at amen.